Isang napakataas na bundok at naggagandahang mga tanawin sa ibabaw nito na napakalapit nga lang sa Metro Manila. Oo mga kagala, dito mo nga lang yan matatagpuan sa Nasugbu, Batangas. Kaya kung binabalak mo na umakyat ng bundok para makapag-relax at makalimot sa sandaling kalungkutan mo, ito na ang sagot, kagala. Tara, puntahan nyo na to. So what's up mga kagala? Ito na naman nga tayo para sa ating another or bagong adventure. Siyempre, para rin naman sa ating bagong achievement. At ito na nga, nagre-ready na kami para umalis dahil 12 a.m. ang meetup namin sa may Alabang. At nag-aantay na nga lang kami na mapuno ang aming sasakyan. At time check mga kagala, it's already 12:20 na. At kami na lamang ang inaantay sa meetup location. Kaya nga pagbaba namin dito sa Alabang ay talagang tumakbo na kami. Dahil nga sa alam namin na kami na lang ang inaantay dito. At pagdating nga namin sa meetup location ay hindi ko na na-videohan dahil diretso sakay na kami at umalis na agad dahil nga gahol na rin kami sa oras. Dahil hindi lang naman kami ang inaantay dahil may mga iba pa na susunduin sa iba't ibang lugar. At kung nagtataka kayo mga kagala kung bakit nakasakay kami sa van, dahil this time ay naging joiners nga muna kami sa mga akyat bundok. At pagdating nga namin sa Bicutan ay tamang-tama dahil nag-aantay na ang dalawa pa namin na kasama. Sa totoo nga lang mga kagala ay first time ko na makasama sa ganitong klase ng joiners. Dahil nga alam naman natin na madalas kami nagdi-DIY kapag aakyat kami ng mga bundok. At pagdating nga namin sa Mandaluyong ay tamang-tama dahil nandun na rin at nag-aantay ang isa pa namin na kasama. At nang makumpleto nga kami ay agad na namin pinag-usapan kung ano nga ba ang plano. Dahil sa totoo lang dapat ang pupuntahan namin ay ang Espadang Bato sa bayan ng Rizal. Ngunit hindi na nga kami matutuloy dito sa kadahilanan nag-post ang page ng tourism ng Rizal dulot nga ng bagyo na paparating. Kaya habang nasa loob kami ng van ay nakapag-decide na kami na sa Batangas na lang kami na pumunta. Dito nga sa Mount Batulao sa Nasugbu, Batangas. Buti na lang ay hands-on ang aming coordinator pagdating sa tour na ito na talagang tinanong niya ang bawat isa kung gusto pa bang tumuloy o hindi na at kung gusto pa ba na magpalit ng panibagong lokasyon. At 3:15 a.m. ay nakarating na nga kami sa aming drop-off point. At grabe mga kagala, sobrang lamig dito. Talagang manginginig ka sa lamig na dulot nito. At pagdating nga ng 4 a.m. ay nagtipon-tipon na kami dahil handa na kami na umakyat sa bundok ng Mount Batulao. Pero syempre, nag-pray at miniting muna kami ng aming tourist guide para sa mga posible na aming pagdaanan. So paano mga kagala? Tara na at ating nasimulan ang paglalakad at pag-akyat sa bundok ng Mount Batulao. At mga kagala, iba yung paalala nga lang na kapag aakyat kayo ng bundok ay huwag na huwag niyong kakalimutan na magdala ng flashlight. Talagang masukal at maputik ang aming pinagdaanan dito mga kagala dahil nga sa dulot na pag-ulan dito. At syempre sa mga ganitong akyatan ay hindi talaga maiiwasan na may kasama kayo na madudulas. Medyo mahaba-haba na nga ang aming nalakad pero nandito pa lang kami sa registration. Wala pa kami sa peak 1 dahil hanggang 12 ang peak na aming aakyatin. At nagsimula na nga na pumutok ang liwanag pero hindi pa namin nakikita ang ganda ng kalikasan na meron ang bundok na ito. At habang naglalakad kami ay maya-maya unti-unti nang nagpapakita ang naggagandahang mga tanawin sa bundok na ito. At sa halos isang oras mahigit namin na pag-akyat sa bundok na ito ay narating na ramin ang peak 8. At kasunod na nga rin ang peak 10 na pwede mong akyatin ang mataas na bato na ito para makapag-take ka lang ng picture. At habang papalapit nga kami ng papalapit sa pinakatuktok o sa summit or sa peak 12 ay unti-unti naming nasisilayan ang naggagandahang mga tanawin sa Mount Batulao na ito na talagang ang nakakawala ng pagod at nakaka-relax talaga sa mata dahil sa mga naggagandahang mga luntian na nasa kapaligiran nito. Pero syempre hindi pa rin naman nawawala rito ang mga extra challenge na kung tawagin dahil nga sa bundok ito. Kaya iba yung pag-iingat mga kagala kapag kayo ay umaakyat sa mga bundok. Siguraduhin yung prepared kayo, mental man at physical. At after ng 2 oras na pag-akyat namin sa bundok ay sa wakas narating na rin namin ang pinakatuktok ng Mount Batulao na ito. Pero sadly nga lang mga kagala dahil pagdating na pagdating namin dito sa tuktok ay hindi nagkaroon ng clearing. Kaya hindi na rin kami masyadong nagtagal dito at nagpicture-picture na lamang kami. Pero mga kagala, sa di kalayuan, nung makababa nga kami mula sa pinakatuktok ng Mount Batulao na ito, ay bigla kaming nagulat dahil nagkaroon ng clearing at sa wakas nagpakita na ang naggagandahang tinatago ng magandang kalikasan ng Mount Batulao na ito. Dahilan nga upang makakuha kami ng mga perfect spot ng mga video at mga naggagandahang kuha mula sa drone na ginamit ng aming coordinator. At isa nga rin ito mga kagala sa dahilan na nalaman ko kung bakit isa ang Mount Batulao sa dinarayo dahil sa kagandahan na tinatago nito. Na sobra kang mae-enjoy, marerelax at sobrang mawawala talaga ang pagod mo rito, kagala. Kaya nga kung mahilig ka na umakyat sa mga bundok, ay isama mo na ito sa bucket list mo, kagala. At siya nga pala mga kagala, kung gusto nyo rin mag-book sa tour na aming kinuha, ay i-PM nyo lamang ang page na ito. Promise mga kagala, ang bait ng coordinator nila rito at maasikaso. So paano mga kagala? Paalala nga lang, ride safe and peace out.